Mag-ingat ka sa iyong manliligaw. Maaring ito ay hindi isang tunay na tao. Ang mga tikbalang ay kilala sa kanilang kakayahang magpalit ng anyo o shapeshifting. Bagamat ang kanilang pangunahing anyo ay kalahating tao at kalahating kabayo, maaari nilang gayahin ang anyo ng isang kaakit-akit na lalaki o isang tao upang manlinlang o makisalamuha. Hindi lahat ng kwento ay tungkol sa panlilinlang. May mga kwento na nagsasaad na ang mga tikbalang ay umiibig sa mga tao at pinipiling magpakasal sa kanilang daigdig. Kapag nangyari ito at nabuntis ang babae, ay kukunin nila ang kanilang anak at hindi na sila makikita kailanman. Kadalasan ay nagtatago sila ng kanilang tunay na mukha mula sa kanilang asawang tao. Ngunit may mga paraan na nagpapahiwatig ng kanilang pagiging tikbalang tulad ng pangangamoy ng tabako. Sinasabing kapag ang isang tikbalang ay nasa anyong tao, mayroon silang kakaibang amoy na parang tabako. Ito ay isang palatandaan na nagbibigay hinala sa kanilang tunay na kalikasan, ang kakaibang ugali. O kilos. Maaaring meron silang mga kilos na hindi pangkaraniwan sa tao na nagpapahiwatig ng kanilang pagiging kakaiba. Sa mga kwentong ito, ang layunin ng tikbalang sa pag-aasawa ng tao ay nag-iiba-iba. Gusto lang nilang makaranas ng buhay bilang tao o makahanap ng pagmamahal. Sa iba naman, ito ay isang paraan upang makakuha ng impluwensya o kapangyarihan sa mundo ng tao. Gayunpaman, mahalagang tandaan na ang mga kwentong ito ay bahagi lamang ng alamat at paniniwala.